Malibang mahulog sa lupa ang butil ng trigo at mamatay, mananatili itong nag-iisa. Ngunit kung mamatay, ito'y mamumunga ng marami. This is a description, pagsasalarawan sa nangyari kay San Lorenzo at gayon din ang mga nangyari sa mga martir, na kung saan ay ibinigay nila ang kanilang buhay para sa pananampalataya at para sa Panginoon.
Mga kapatid, na kahit sinasabi ng Panginoon na siya ang magiging sentro ng ating paglilingkod, pagmamahal, siya din ay naglingkod sa atin, nagbuwis ng buhay. Kaya bago tayo makapaglingkod sa Kanya, bago tayo makapagbigay sa Kanya, ibinigay na niya ang Kanyang sarili para sa ating kaligtasan at kapakanan.